Sa isang bansang pinagpala ng ganda ng kalikasan, mula sa bundok hanggang dagat, mula kagubatan hanggang bukirin, nananahan ang milyon-milyong Pilipino na araw-araw umaasa sa biyaya ng kalikasan. Ngunit ngayon, unti-unting nilalason ng pagbabago ng klima ang biyayang ito. Sa mahabang kwento ng mundo, huli man dumating ang tao, siya ang pinakamabilis na nagbago at nagbago ng mundo. Tinatanggap siya ng kalikasan na parang inakay, pinakain, pinainom, binigyan ng lilim, hangin at tahanan. Pero sa maikling sandali ng kanyang pag-iral, nagbago ang kwento. Ang tagapag-alaga ngayon naging maninira. Ang luntiang gubat ngayon naging kalbong lupa. Ang malinis na ilog ngayon nilamon ng dumi. Sa bawat pag-unlad ng tinatamasa, may kapalit at kalikasan ang nagbabayad.
Climate change ay hindi lamang usapin ng pag-init ng mundo, kung hindi ito ay isang multidimensional na krisis na inuugat sa kasaysayan ng ating ugnayan sa kalikasan, sa mga sistemang pang-ekonomiya na nagpapalala sa krisis na ito, at sa kakulangan ng estratehikong pagtugon ng lipunan sa mga senyales ng pagkasira ng planeta. Sa konteksto ng Pilipinas, isang arkipelagong bansa, biniyayaan ngunit sinubok ng kalikasan, ang climate change ay hindi hinaharap bilang isang abstraktong ideya. Ito ay literal na nararamdaman sa mga pawis ng magsasaka, sa pagbaha, sa mga kabahayan, at sa mga bundok na unti-unting nawawalan ng anyo.
Estadistika ng PAGASA, ang temperatura sa bansa ay tumaas ng 0.1 degree Celsius kada dekada. Tila maliit sa mata ng karaniwang tao, ngunit kung ito ay ilalapat sa masalimuot na dinamika ng ekolohiya, sapat ito upang magdulot ng pagguho ng balanse ng mga gubat, ilog, at kabundukan. Sa Lucban, Quezon, isang bayang kilala sa malamig na klima at mayabong na kalikasan, ang pagbabago ng panahon ay hindi lamang hamon sa pananamit, ito rin ay hamon sa kabuhayan, kalusugan, at kinabukasan.
Sa aming paglalakbay, nakapanayam namin ang mga taong patuloy na nakikipagsapalaran sa harap ng pabago-bagong panahon.
Napapansin niyo po ba ang pagbago bagong panahon dito sa Lucban? At ano po ang pinakamatinding epekto nito sa inyo pong trabaho o kabuhayan?
Bilang tricycle driver, kaming lahat dito, ay malaking epekto niyan sa amin. Unang-una, pag kami lumabas sa umaga, mainit. Pagdating ng pahapon na ulan, epekto niya sa amin, nagkakasakit, inuubo, nilalagnat. Ganun yun. Yung iba nga, pag may edad na, nirarayuma na. Kasi mainit yung makina ng motor namin eh. Yan, biglang umulan. Kaya kami nagkakasakit.
Pag mainit ang panahon, siyempre kami nasa tabi at nakakapagod ang pag tanghali na nakakapagod kasi mainit. Tapos mamaya hapon, biglang uulan, edi yun. Masama ang pakiramdam.
Yung pag mainit, maraming tao. Pag maulan, kokonti ang namimili. Mahirap sa amin mga titinda. Umaasa kasi kami sa panahon.
Kaya kahit anong hanap buhay dito, malaki ang epekto nitong climate change natin.
Pag mainit, sobrang pagod, nahahapo pag nag-uuli kami. Pero pag maulan naman, hindi ka naman makapag-uli kasi walang mamimili sa'yo kasi naulan siya.
Dito sa amin, walang oras. Walang oras dyan kasi tuloy-tuloy ang aming hanap buhay. Yan. Mula madaling araw hanggang sa alas 6. O, yung iba kasi namamasada pa hanggang alas 10 ng gabi. Walang oras sa amin, tuloy-tuloy. Ibig sabihin, patibayan ng katawan. Yan. Kaya dyan namin nilalabanan yung climate change. Yan.
Hindi pantay ang epekto ng climate change. Ang mga mayayamang sektor ay may alternatibong aircon, bottled waters, imported goods. Ngunit para sa mga ordinaryong tao, ito ay pagkakawala ng seguridad sa pagkain, kabuhayan at dignidad.
Kahit ang mga estudyante ay hindi nakaligtas sa hagupit ng climate change.
Ayun, so this past few months, pansin naman natin na lagi talaga yung pag-ulan dito sa bayan ng Lucban. But after ng ilang months, naranasan talaga natin yung matinding init, lalo't higit ngayon, kung saan yung heat index is patuloy na tumataas unlike the past few years. So, hindi lang din siya nakaka-apekto sa agrikultura, kundi mismo pati sa ating mga tao, especially sa ating mga student. Isa talaga doon sa epekto nito is yung environment sa loob ng classroom, napakahirap since Hindi naman proper ventilated yung ating mga classroom dito, hindi naman lahat ay air conditioned. So medyo mahirap siya para sa bawat isang student.
Ayun na nga, yung tulad na sinabi ko kanina, parang ang lagkit, sobrang uncomfy. Ang hirap parang magsulat or mag-isip kasi ang iisipin mo na lang like mamaya pag uwi mo maliligo, maghihinaw ka, ganun.
And also, simula umaga pa lang, like mga 8 a.m. pa lang, iba na talaga yung init ng panahon. Kung mapapansin natin kahit hanggang hapon na mga 5 p.m. Sa gabi naman, ramdam pa rin natin yung init kahit gabi na, as in yung kahit meron na tayong mga electric fan, mga clip fan, pero alam natin na yung klima or yung temperatura sa ating mga kwarto talagang mainit din.
Nakaranas ka ba ng anumang problema sa kalusugan dahil sa init, gaya ng pagkapagod o pananakit ng ulo?
Yes, lalo na kapag ano, yung ang subject natin is spot fit kasi more on, 'di ba, practical tayo doon. Pagkatapos nun, tapos sasabayan pa ng init, ang sakit-sakit sa ulo.
Ah, yes. Kasi dito sa Lucban, 'di ba, mostly we have the colder weather. Pero dahil nga doon sa pag-init nga nung panahon, like recently super init na ngayon. So yung pagbago-bago ng climate, mainit, tapos biglang lalamig, it causes my head to experience pain.
Na sinabi ko kanina, since sobrang init na ng panahon ngayon, mas mabilis tayo makaramdam ng pagod. And also, ang hirap din mag-focus lalo higit sa pag-aaral kasi minsan, yung kahit gusto na natin makinig dun sa dinidiscuss natin ng mga professors natin, nakakaranas tayo ng parang pagkasakit ng ulo since sobrang init sa classroom, tas lalabas tayo sa university, sobrang init din. So, nagdudulot siya ng mas mabilis na pagkasakit ng ulo and also, nakaka-apekto rin siya sa paghinga natin since mas mabilis na tayo mapagod. Parang laging hinahanap ng katawan natin is yung malamig na klima, yung pahinga talaga. Kaya parang kahit may mga gawain tayo na dapat natin matapos ngayong araw, na nagkakaroon ng instances na hindi natin nagagawa kasi doble yung pagod na nararamdaman natin ngayong mga nakaraang araw at until ngayon.
Yung Lucban, kasi nasa high altitude tayo, ano nga siya, like malamig. So yung pag-init, lahat ng tao dito, most probably ay sanay sa malamig na klima. Pero dahil nga sa pag-init ng panahon, I think na naiimpluwensyahan niya or naapektuhan niya yung sa health. Like ngayon sa pagsakit ng ulo, dahil hindi nga yung mga tao, hindi sila sanay na naiinitan, they are prone to hypertension.
Ang init ay di lamang nakakasunog ng balat, ito'y nakakapagdulot ng karamdaman. Heat stroke, dehydration at respiratory illnesses ay patuloy na tumataas, kasabay ng mga waterborne diseases na dala ng kakulangan sa malinis na tubig. Ngunit higit pa sa pisikal na epekto, may malalim na sugat ang krisis na ito sa kaisipan at emosyon ng mga tao.
Since isa sa may pinakamalaking factor sa pagkatuto natin is hindi lang naman yung pagtuturo, kundi yung mismong environment na ginagalawan natin. Napakahirap para sa bawat isang sangka-estudyantehan na mag-focus talaga dun sa mga pag-aaral natin, lalo higit dun sa mga students na nasa mga upper building like sa third floor. And also, tulad na nabanggit ko kanina, hindi naman lahat ng classrooms ay merong mga enough na electric fans, enough na aircon para matulungan yung pag-init niya ng panahon. Sadyang mahirap siya, like na nakukuha nito yung interest ng mga mag-aaral, parang nawawala yung focus natin sa pag-aaral since kahit gustuhin nating makinig, nandun yung focus natin sa paghawak natin sa mga handy fan or sa mga pamaypay natin. So, hindi naman natin ma-request na mag-online class para maiwasan yung mga ganitong bagay since isang mahirap din yung hakbangin. So, siguro yun na nga lang din, yung mga naging way natin is yung pagpayag na mag-civilian attire para kahit papaano hindi sobrang sisikip ng mga, sobrang iinit ng mga suot natin. And also, yung pag-consider din ng ibang mga professors na humanap ng mga vacant classrooms na mas malamig. So, mas nakakatulong yun sa mga student. Pero pinaka ano talaga epekto nito is yung sobrang init, nawawala talaga yung focus ng mga students sa pag-aaral.
Nagtungo kami sa Menro ng Lucban upang alamin kung ano nga ba ang nagiging sanhi ng pabago-bagong panahon.
Ang Lucban, kahit ganito kainit, mahangin pa din. Kasi nung panahon namin, ang mga bahay nun, kakonti pa. Kokonti pa, kokonti talaga, karamihan talaga dito sa Lucban ay taniman ng palay, marami ding mga puno. Nagbabago ang panahon dahil sa dami na rin ng gustong manirahan sa Lucban, marami na rin nabili ng mga lupa, nagpapatayo ng bahay. Kaya yung ibang mga taniman, nangyayari, nagiging bahayan na. Kaya nagbabago ang klima natin gawa ng marami ng tao, marami ng bahay, marami ng mga transpo.
Po dito, ano po ang mga pangunahing hamon na kinakaharap ng lokal na pamahalaan sa pagsugpo sa mga epekto ng pag-init ng panahon? Ano po ang mga programa o inisyatiba na kasalukuyang ipinatutupad upang maprotektahan ang kalikasan at masuportahan ang mga apektadong sektor, lalo na ang mga manggagawa at magsasaka?
Iyon, iniiwasan kasi natin, gaya nun sa Bundok Banahaw, iniiwasan natin yung magkaroon nga ng mga pagpuputol ng puno, tapos magkaroon ng maraming eco park, mga ganon. Kasi Kumbaga, syempre may mga ano pa rin dun eh, may mga sisirain pa rin tayo, kaya yun ang iniiwasan natin. Ang lokal na pamahalaan ng Lucban nagkaroon ng isang ordinansa tungkol sa yung paggamit ng plastic. Iniiwasan din kasi natin yun kasi yun din ang nagiging cause ng pagbaha sa Lucban. Gawa ng ang plastic, once na magbara na sa bangbang, magbabaha na yun. Tapos ngayon, meron ginagawang ano, ang Manila Bay na every week nagkakaroon ng clean up sa iba't ibang barangay. Kasama dun ang lahat ng barangay dun sa pagki-clean up para yung mga bangbang tsaka yung ibang mga ano, mai-save natin lahat.
Ano po ang papel ng komunidad sa pagtulong sa mga pagsisikap na ito? Paano po sila maaaring maging katuwang sa mga programa? Ano po ang maibigay ninyong mensahe sa mga tao upang mabawasan ang climate change o ito po pag-init ng panahon sa Lucban po?
Unang-una, iwasan natin yung ano, pagpuputol ulit. <laughs> Tapos, yung sa sarili natin, ano na lang natin sa sarili natin, una na huwag tayo magtapon ng basura sa kung saan. Halimbawa, may mga basura tayo, dalhin na lang natin sa bulsa. At pag nakakita naman tayo ng basurahan, dyan na lang natin itapon.
Tree planting.
Yan, yung mga tree plantings, tapos ay yung yun nga, yung pagsasagawa natin weekly ng mga clean up drive, kasamang barangay, ganun din ang ano, ang LGU, nagtutulungan ng barangay at LGU para mapanatili natin ang kalinisan ng atin pong, wait lang po, yung kalinisan po ng ating paligid at para mai-save na rin natin ang Lucban at mabawasan ang climate change.
Paano naapektuhan ang kalusugan ninyo dahil sa init? Nakararanas ba kayo ng anumang sakit o pagkapagod?
Nakakaranas tayo ngayon sa panahon ngayon ng init at ulan. Minsan po ay nag-LBM, minsan nilalagnat, nagkakatrangkaso. Bagamat sabi nga ay ang Lucban ay maganda ang klima, pero dumadating din ang panahon na ang mga tao ay nangihina at nagkakasakit sa panahon ngayon. Naapektuhan ng ulan at init.
Next question po. May mga pagbabago ba sa oras o paraan ng pagtatrabaho ninyo para maiwasan ang matinding init o malakas na pag-ulan?
Merong pagbabago, bagamat sabi nga ang pasok ng ating mga barangay official alas 8, kung kaya natin gumawa ng mas maaga para hindi mainit, gagawin na natin para hindi tayo abutan ng init ng panahon.
Okay po. Next question po. Paano naapektuhan ng pabago-bagong ang mga likas na yaman na kailangan ninyo sa araw-araw tulad ng tubig o kuryente?
Apektuhan tayo dito pag halimbawa po tayo nagkakaroon ng matinding init ng panahon, humihina ang ating tubig sa bayan ng Lucban dahil sa madami na tayong gumagamit ng tubig, marami na tayong subdivision na nagkakaroon ng tubig kaya nagkakabaha-bahagi ito, dumadating sa mga bawat bahay na nagkakaroon ng paghihina ng tulo ng tubig natin sa bayan ng Lucban.
Next question po. Ano ang ginagawa ninyo upang makayanan ang mga epekto ng pabago-bagong ng panahon?
Ginagawa po natin sa panahon ngayon, pag halimbawa nagpabago-bago ang ating panahon, halimbawa mainit, maulan, minsan ay pag umainit sa umaga, bigla na lang uulan. Ginagawa po natin ay hindi na muna tayo lumalabas. Bagamat lumalabas nga tayo, importante, nagdadala tayo ng payong para tayo hindi magkaroon ng sakit pag tayo po ay nasa labas at umuulan.
Okay po. Last question po. Ano ang mga suggestion ninyo para mas maprotektahan ang kalikasan at ang mga tao sa Lucban laban sa pabago-bagong panahon?
Ina-advise natin sa ating mga kabarangay na sa panahon ng ganitong pabago-bago ang panahon, mag-iingat at pag magkaroon po ng halimbawa ay lagnat, ubo, sipon, meron naman tayong health center na nakakatulong sa ating mga kababayan, sa ating mga karulo na magkaroon ng pagpapagamot sa ating RHU sa rural center. Kaya inahihimok natin ang mga kabarangay natin pumunta sa barangay at magpagamot.
Ang kagubatan ng Mount Banahaw ay hindi lamang tanaw. Ito ay buhay na mekanismo na nagbibigay ng tubig, hangin at tahanan sa daang-daang species. Ngunit sa harap ng tumitinding init at matagalang pagkakaingin, ang mga punong ito ay unti-unting naglalaho. Ang Forest Management Bureau ay nagtala ng halos 43,800 ektarya ng kagubatan na nasisira kada taon sa bansa. Sa bawat ektarya, libo-libong tonelada ng carbon dioxide ang muling nakakalaya sa atmosfera. Isang likas na siklo na dapat sana'y pinipigil ng mismong kagubatan.
Ang pagkawala ng biodiversity ay hindi lamang pagbawas sa bilang ng mga hayop. Ito ay pagkalagot ng masalimuot na ugnayan ng mga buhay ng nilalang. Ang bawat uri ng halaman o hayop na nawawala ay isang pirasong papel na tinatanggal na bumabasag sa kabuuan ng estruktura ng ekosistema. Kapag nawala ang balanse, hindi lamang ang mga halaman at ang hayop ang apektado, kundi ang maging tao. Sa madaling salita, ang pagkasira ng kalikasan ay ang pagkawasak ng sangkatao.
Ang watershed ng Mount Banahaw ay dating tinitingalang tagapagbigay buhay. Ngayon, ito'y humihingal. Ayon sa Watershed Management Council, 30% na ang ibinaba ng kapasidad nito sa huling 2 dekada. Ang mga bukal na dating masigla ay tila nauupos, at ang mga ilog na minsang rumaragasa ay ngayo'y paunti-unti na lamang ang agos.
So, dahil dati sobrang lamig na ng Lucban ng ganitong mga panahon, yung akin ay sakit sa mata kasi ay mabilis akong masilaw. Tapos ngayon sobrang tirik na tirik ang araw, kaya ay minsan sumasakit din yung ulo ko, connected siya.
Opo, napapansin ko yung pagbabago ng panahon dito sa Lucban. Simula nung dito ako manirahan hanggang sa ngayon na pagtatapos ng isang akademikong pampanuruan. Nararanasan ko yung sobrang init at sobrang lamig ng panahon. At dahil dito ay naninibago ako sa pang-araw-araw kong pamumuhay dahil nga una pa lamang ay bago pa lamang ako dito sa Lucban, gayon na din ang kasabay nito yung paninibago sa klima na nararanasan ko simula umaga hanggang hapon at sa pang-araw-araw.
Ginagawa po ba kayo sa paaralan o komunidad para makatulong sa pagharap sa epekto ng pag-init ng panahon?
In connection with that, kasama yan yung project namin ng CWTS, yung sa pageant, kung saan yung kanilang pagkokolekta ng basura para sa Greener SLSU and Greener Community. Kasama din dito yung pagtulong namin sa mga tree planting, yung sa dengue, yung awareness sa dengue and others para sa community natin and para makatulong din sa awareness ng mga tao.
So, back in my hometown, meron kami dong policy na bawal bawal magsunog. So, siguro naman lahat ng community merong policy na bawal magsunog. So, yung pagsusunog kasi, it produces gases na nakakasira sa ozone layer which causes global warming. So ayun, sa tingin ko, yung policy na yon nakakatulong para mabawasan yung global warming. And just last week, dito sa school, nag-tree planting kami. And sa pagdami ng puno, so mas marami siyang na-absorb na Carbon dioxide.
Bilang parte ng NSTP CWTS officers, isa sa main goal namin ay yung matugunan yung iba't ibang social issues dito sa ating komunidad. And isa na dito yung tungkol sa environment. Kagaya na lamang ng mga naging aktibidad namin itong mga nakaraan, yung cleanup drive at yung gagawin namin sa mga susunod na araw ay yung tree planting. Sa paraan na ito ay makakatulong tayo sa kalikasan upang mas ma-maintain at mas ma-stabilize yung maayos na daloy ng panahon sa ating komunidad at mabawasan yung epekto ng climate change sa atin bilang mga tao. Isa sa epekto nito sa ating komunidad ay yung syempre yung hindi maayos na pagtatapon ng basura at ganoon na din ay yung mga pagtatapon ng kung saan-saan. Kaya naman bilang isang tao, konektado ito sa akin dahil kapag nakakita ako or nakakadaan ako sa mga kahit saang paligid, nakakita ko ng mga basura na basta-basta na lamang tinatapon sa kung saan-saan. Kaya bilang isang ordinaryong tao at bilang parte na rin ng CWTS NSTP officers, isa ito sa aming plataforma na sana ay sa ngayong pang-akademikong taon, gayon na rin sa mga susunod na pang-akademikong taon, ay mabawasan na or maiwasan yung pagtatapon ng basura sa kung saan-saan upang mabawasan na rin yung epekto ng climate change sa ating sa lugar, gayon na rin sa atin bilang mga tao.
Sa bawat hakbang natin patungo sa hinaharap, dala natin ang responsibilidad na alagaan ang mundong pinagkaloob sa atin. Hindi pa huli ang lahat para itama ang ating mga pagkakamali. Bagkus, panahon na upang muling pakinggan ang tinig ng kalikasan. Sa pag-asa ng bawat bagong bukang liwayway, may pagkakataon tayong baguhin ang kwento. Muling gawing tagapag-alaga, hindi maninira. Muling gawing luntiang gubat ang mga kalbong lupa. Muling gawing malinaw at dalisay ang mga ilog na nilamon ng dumi, sapagkat ang kinabukasan ng ating kalikasan ay kinabukasan din ng bawat Pilipino. Kung paano natin ito aalagaan, siyang magiging sukatan ng ating pag-iral.
1, 2, 3, lakad.